Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, patuloy po ang ating pagninilay sa bagong taong bigay sa atin ng ating Diyos, ang twenty seventeen. At ayon po sa mga dalubhasa o eksperto, ang pinakagamit na gamit na salita raw o pinakamahalagang salita noong nakaraang taon ay post-truth. Sa Pilipino, ang katapusan ng katotohanan o mas tumpak po siguro na kawalan ng katotohanan. Lumabas raw po kasi ang salitang ito, post-truth, sa mga nangyaring halalan ng nakaraang taon sa atin dito sa Pilipinas, sa Estados Unidos kung saan nanalo ang negosyanteng si Donald Trump, sa referendum sa Inglaterra para sa tinatawag na Brexit at sa marami pang ibang bansa. Kapansin-pansin daw po kasi sa mga halalang ito na hindi na pinahalagahan ang katotohanan. Lumaganap ang propaganda, ang kasinungalingan, lalo na sa social media. At ang mga ito'y pinaniwalaan pa rin ng madla, sinantabi, di pinansin ng mga botante ang katotohanan. Mahalaga pa nga ba ang katotohanan, mga kapamilya? Maaari nga bang sabihin na lang natin one plus one is equals to three? O ang nangyari sa kasaysayan ay hindi nangyari? Mga kapamilya, ang katotohanan po ang ating simula, ang ating pundasyon, ang ating hantungan. Dahil kung walang katotohanan, ang mundo'y masasadlak sa kaguluhan. Ani isang pilosopo, ang katotohanan daw ang lupang kinatatayuan natin at ang langit na bumabalot sa atin. Naway pagsikapan po nating mabuhay sa katotohanan sa taong ito. Amen.